Hi guys, in the, welcome in the YouTube channel. So, ayan, gagawa na naman ako ng song natin. Para magka-song na naman tayo, guys. Naiintindihan naiintindihan nyo ba ako, guys? Parang hindi nyo na ako tiniintindihan eh. Sa iba na lang kayo tumitingin din sa akin. Si Aling Nena. Bili ng isang pirasong toyo, toyo, toyo. Kay Aling Susan, bumili siya sa toyo. Sabi ni Aling Susan, Aling Susan, Aling Susan, wala nang toyo, bakit ka ba bumibili ng toyo? Gusto mo bang toyoin ako, toyoin ako, toyoin ako? Pag natoyo ako, ibibigay ko sa'yo. Sabi ni Aling Nena, dami, daming, ang daming mong dada, bumili ako. Gaya mo na lang ang super toyo, super toyo, super toyo. Gaya mo na lang ang super toyo. Oh, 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 para makauwi na ako sa, sa, sa aming bahay. All through the town. So, ayan guys. So, ito ang pamagat niyan. Si Aling Nena bumili sa Sari-Sari Store. So, ayan guys. Si Aling Nena bumili na ng na naman, na naman ng paninda niyang super toyo. Favorite niya itong inumin, inumin, inumin. Favorite niya itong sausawan, sausawan. Lalo na pag may inuman, inuman, inuman. Pinupulutan nila to kahit walang pagkain. Kaya, kaya pilitin mo magsiye. Si nanay nakiarkila na naman. Si nanay nakiutang na naman, nakiutang naman, nakiutang naman kay Aling Susan na toyo. All through the town. Ewan ko ba kung anong, ewan ko ba kung favorite nila yon, favorite nila yon, favorite na yon, nahihilo na ako.
All through the town, puro toyo na lang ulam namin. Ulam namin. Ulam namin, puro toyo ang ulam namin. All through the town. Si nanay bumili na na naman, na naman ng toyo. Ba, pumunta na naman siya kay Aling Susan para bumili ng super toyong favorite niya. Favorite, favorite na gusto niyang kainin pero bawal. Ang pabangat nga pala nito, si nanay ay bumili ng toyo, nagkatoyo. Thank you guys! Upload to YouTube.